Niyanig ng lindol ang Mabini, Philippines ngayong araw, Biyernes ikalabintatlo ng Oktubre taong dalawang libo't dalawampu't tatlo. Isang lindol na may sukat na five point two sa Richter scale ang naganap sa Batangas Province bandang twenty-four minuto pasado alas otso noong ikalabintatlo ng Oktubre. Ang epicenter ay nasa tatlong kilometro, dalawang milya, hilaga ng Mabini. Naganap ang pagyanig sa lalim na humigit kumulang sampung kilometro, anim na milya, at maaaring naramdaman ang mahinang pagyanig sa buong rehiyon ng Calabarzon, Gitnang Luzon at Hilagang Mimaropa. Walang inisyal na ulat ng pinsala o nasawi. Aabutin ng ilang oras bago magsagawa ng komprehensibong pagsusuri ang mga autoridad sa pinsala, lalo na sa mga malalayong lugar. Posibleng magkaroon ng aftershocks sa mga susunod na araw. Maaaring pansamantalang isara ng mga opisyal ang infrastruktura ng transportasyon sa zona ng lindol upang suriin kung may pinsala. Maaaring mangyari ang mga maliliit na pagkaantala sa panahon ng pagkawala ng serbisyo, ngunit malamang na magpapatuloy kaagad ang serbisyo kung walang nakitang pinsala. Posible ang mga utility outage, lalo na malapit sa epicenter.